SB, si Ray ito ha. Kasi medyo nakaka-bother yung mga pambabatikos sa'yo sa politika, like yung tungkol sa poster na hindi na natin siguro babanggitin pa kung sino. Okay lang babanggitin, baka sumikat pa daw sabi. Pero alam mo naman yung tipong may mga nagrereklamo or something, parang o binabaklas, parang ganyan, or nilalagay, sumasakay.
Oo nga eh. Alam mo, usong-uso dito yan sa Maynila eh, kasi ang daming nagbabaklas ng mga poster natin. Alam niyo yung mga poster ko, kahit ngayon mo ilagay, bukas wala na. At sobra-sobra ho yung mga naninira. Grabe, eh, wala na nga akong partido, independent na nga ako, pero todo pa rin yung paninira nila. Sobrang threatened na kasi sila kasi kakampi ko na yung buong Manileño! Di ba, Nay? Ito yung mga tunay na kakampi ko. Sila po ang aking partido. Wala man akong partido, independent man ako, ang kakampi ko, yung mga Manileño. Sila yung lumalaban para sa akin. Sila yung mga umaasa at sila rin yung mga pinaglalaban ko.
O Mayor, yung tungkol to kay ano, ha, lilinawin lang natin yung kay Chi.
Oo.
Chi Atienza.
Yung dinidikit yung picture niyo kay
Oo nga eh. Ako naman, wala na akong ano doon. Ayoko na po mag-comment doon kasi opinion niya yun eh. Di ko nga alam ba't galit na galit siya. Magkatabi lang yung picture namin. Hindi naman ako yung nagpagawa noon. Ewan ko kung sino. Eh, bakit galit na galit siya? Eh, meron naman siyang ibang sinusuportahan at di ko po siya kilala personally. At siguro po hindi naman kami pareho siguro ng pinaniniwalaan. Kasi ang pinaniniwalaan niya yung isa. Eh, kung yun ang alam niyang tamang pamumuno, yung pamumuno nung nakaraan, yung nagbenta, tsaka yung nangungutang, eh, sila-sila na lang yun. Basta ang importante sa akin, yung advokasya ko, prioridad ko, yung kalusugan ng mga senior citizens, pag-aaral ng mga bata, at kabuhayan ng mga walang trabaho. Yun ang importante.
SB, kasi po, di ba, you're independent. Pero team player ka po ba? Kahit sino maging vice mayor mo, magiging, kumbaga, supportive ka sa lahat ng mga adikain para sa Manila?
O kahit sino po, kasi ang importante rito, ang mananalo na mayor ay SV Verzosa. Yan ang importante. Kasi pag nandun na po ako, ako na susuyo sa kanila. Ako na yung lalapit. Ako na yung mag-aabot ng aking kamay para magkaroon ng ano, ng pagkakaisa. Sa election lang naman yung ano eh, galit-galit eh. Pagkatapos ng eleksyon, eh, kailangan natin magkaisa kasi maraming umaasa. Di ba, Nay? Hindi katulad nung iba, puro away. Kaya nga ako lumaban eh, kasi puro na sila away. Kung sila away ng away, eh, paano nila ayusin ang Maynila? Kaya ako nandirito para ayusin ang Maynila.
SB, Mayor SB, yung tungkol sa University of Manila.
Apo.
Di ba, kadima-demanda rin yung pahayag ninyo na ibinenta niya ang University of Manila. Eh, nandiyan pa naman daw.
Hindi ko nga alam, hindi ko naman sinabing University de Manila yung binenta. Ang sinasabi nila, sila na nga, mga kasama na nila yung nagsabi. Ang nabenta ko, yung City College na Manila, o City College of Manila dati, na nakalagay sa old PNB building sa Escolta. Yun o ang binenta. Nasa listahan yan. Kung hindi ako nagkakamali, silangang dagat yung nakabili, worth how many hundreds of million. Gusto nyo i-post natin ulit para malaman ng buong madla eh. Ang masama doon, hindi niya sinagot. Sa dinami-dami ng binenta, nag-focus sa UDM. Eh, ang daming binenta. Ba't hindi mo ipaliwanag, ba't mo binenta yung Divisoria? Ba't mo binenta yung Quiricada Fire Station? Bakit binenta nga yung old PNB building? At kung ano-ano pa. Bakit hindi na lang yun ang ipaliwanag? Bakit nilalayo yung issue? Huwag natin ilayo ang issue. Ang point, ba't ka ba nagbenta? At saan napunta yung pinagbentahan mo? Tama ba? Kasi ang sinasabi nila, nilalayo yung issue eh. Sinasabi, hindi ko naman binenta yung UDM. Eh, hindi naman yun yung tinatanong natin eh. Ang tinatanong natin, Divisoria. Nasaan ang pinagpera sa may Divisoria? Napakinabangan nyo ba? Nakarating daw sa inyo, totoo ba yun? Sila na nagsasabi ha, mga Manileño na hindi na po ako. Kaya sabi ko sa inyo, sana sagutin niya diretso.
May iba pa siya. May iba pa siya na yung pagbenta raw ng Quinta Market, hindi raw siya nagbenta noon.
Ano ba? Hindi ko nga alam eh, wala naman ako binabanggit. Ang sinasabi ko, nabenta na yung Quinta Market dati. Ang point ko, bakit natin hinahayaan ibenta ang mga properties ng Maynila? Ang nawawalan ho, mga Manileño, wala kayong karapatang magbenta ng hindi sa inyo. Tama ba? Property yan ng Manileño. Tanong ko, kinonsulta ba kayo sa pagbebenta nila? Ba't sila nagbebenta na hindi sa kanila? Yun lang naman yung point ko. Tsaka kung nagbenta man, eh sana naman, hinatian kayong lahat. Sana naman yumaman na rin tayo.
Eh, SB, isa rin sa bati ko sa'yo, tumatakbo ka daw mayor pero ng Manila pero hindi ka daw taga Manila. Pwede mo sagutin yung ano na yun, issue na yun.
Hindi ko nga maintindihan kasi buong buhay ko nasa internet na. Na-picture na yung bahay namin sa Sampaloc. Hanggang ngayon nandun pa rin. Baka tinutukoy nila dahil nakabili na ako ng maraming properties sa iba't ibang lugar. Di ba? Eh, ganun din sila. Saan ba nakatira yun, Nay?
Ngayon, nasa Alabang na.
Oh, mga taga Maynila na nga nakakaalam eh. Hindi ko na nga kailangan sabihin. Nay, tay, ganito yan. Simple lang. Kung umasenso ka at nakabili ka ng properties sa Quezon City, sa Makati, may property rin ako sa ibang bansa. Ibig sabihin ba nun, hindi na ako taga Maynila?
Ang importante, nandito ko nagbabalik para sagipin at tulungan yung mga kababayan ko. Ha? Anyway, ganito po yan. Palakas ho tayo ng palakas. Kaya patindi ng patindi ang paninira ng kalaban natin. Kung hindi naman tayo malakas, hindi naman tayo papansinin. Puro na lang sila paninira, hindi na lang sila tumulong. Ang dami nilang paninira, pati yung pagbibigay ko ng kabuhayan. Puro na lang daw ako bigay ng kabuhayan. Sabi ko, anong masama doon? Ano? Kasi hindi nila nagawa. Sila rin nagsasabi, walang mayor ang nagbigay ng kabuhayan sa Maynila. Eh ako, hindi pa ako nagiging mayor, libo-libo na ho yung natulungan ko. Kaya nay, tay, sabi ko, maging matalino na ho ang mga kababayan natin. Nandito ho kami ha. Nandito kami sa may Malate. Naririnig nyo ang boses ng mga Manileño. Wala na akong, hindi ko nga sila kilala. Sila yung nagsasalita para sa akin. Sana ho magising na ho yung mga taga Maynila. Binigay ko na po lahat para sa inyo. Sarili ko, kapalaran ko. Hindi ko alam ano pang gusto ninyo. Sana ho, pagbigyan niyo ako para maranasan niyo ano yung tunay na pagbabago. Nasubukan niyo na yung iba. Alam niyo na yung nangyari. Ganun ulit ang gagawin nila. Ano ang sigaw ng mga Manileño? Hindi ko po sila kilala. Kayo lahat ang witness, mga taga-media. Yan ang sigaw, bawat lapag ko sa iba't ibang lugar. Kaya Maynila, malapit na ho ang pagbabago. Isang linggo na lang, may bago ng mayor sa Maynila.
SB, nasa huling parte ka na ng kampanya. Ano nagbago sa'yo mula nung simula ka, nagpapakilala ka pa lang dito ngayon?
Ano daw nagbago sa akin? Simula nung dati tsaka ngayon. Mas bumogi. <laughs> Hindi ito, para mas seryoso. Mas seryoso. Mas lumalim yung dahilan ko. Mas lumalim yung pagmamahal ko. Dahil napakadaming umaasa sa akin mga kababayan ko. Hindi ko na to laban. Laban to ng bawat Manileño. Laban to ng mga lolo't lola namin, mga nanay, tatay, mga kabataang umaasa. Laban na namin lahat to. Nag-umpisa ako, laban ko mag-isa. Pero ngayon, laban na ko ito ng buong Maynila.
SB, last na lang po tungkol dun sa pabahay ng dating mayor. Kailangan po ba talagang may bayad na 2,000 at ibabalik naman daw yung 2,000 kapag ka umalis na, di ba? Yung mga, ano ba sabi niyo, masasabi niyo po?
Narinig niyo na yon? Narinig niyo na yung ganun storya? O ganito.
Pinapalayas nila.
Ano, no, ito na.
Pag hindi nakabayad, pinapalayas din naman nila. Kaya marami po kami mga kasama doon, lalo sa Baseco, nagsusumbong sa amin. Pag hindi sila nakabayad ng 2,000, hindi sila, pinapalayas na po sila doon. Kaya ginugusto na lang nila na matulog sa bangketa kaysa tumira doon sa pabahay niya.
Hindi ko po kilala. Hindi ko nga alam yan. Taong bayan na yung nagsasalita. Galit na ho ang mga Manileño eh. Taong bayan na, boses na to ng mga Manileño. Tapusin na natin yung mga panluloko nila. Sasabihin nila pabahay, tapos pababayarin ka ng renta habang buhay. Anong klaseng pabahay yun? Tapos pag di ka nakapagbayad,
Palalayasin ka!
yan ang klaseng pabahay na alam nila.
Hindi naman niya lupa yun eh. Hindi na lupa yun. Tax pa rin ng taong bayan yung pinatayo doon. Pero ang naghihirap, yung mga dapat nandun, pinapalayas nila pag hindi nakakabayad.
Yan ang pabahay nila. Sinagot na ho nila. Okay na ba?
Opo, thank you po.
Oh, bago kayo umalis para marinig nyo. Mga kababayan ko rito, kahit tayo na lang natitira, gusto ko lang iparinig sa buong Maynila, ano ang sigaw ng Maynila? Salamat po.